Ah, Commissioner ano, um, Leonardo, bakit nabanggit ng presidente no na ma- maaasahan ka sa paghawak ng pera?
Ah, Mister Chair, siguro po si ah, former President po nga makakasagot niyan.
Ang tatanungin namin,
No? Kasi po, hindi ko po alam bakit niya sinabi.
Ah, tinanong ako kung alam kong rason bakit Iglesia ni Cristo ang hinanap. And then, oh, ito, para malaman mo na. Ano. Tapos in-explain niya sa akin kasi Iglesia, kasi yun na nga, trustworthy daw sa pera, maasahan.
kung tumatanggap ng pera si Peter Parungo mula kay Muking na nanggaling sa Malacanang, hindi ako naniniwala na si Peter Parungo na may kaso ng rape, siya magbibigay ng pera sa mga P N P officials na nagpe-perform ng operasyon. Hindi ba ikaw ang humahawak ng pera na nanggagaling kay Peter Parungo? Ah, Commissioner ano, um, Leonardo, bakit nabanggit ng presidente no na ma- maaasahan ka sa paghawak ng pera?
Ah, Mister Chair, siguro po si ah, former President po nga makakasagot niyan.
Ang tatanungin namin.
No? Kasi po, hindi ko po alam bakit niya sinabi. Hindi ko hindi po siya nagbigay ng pera sa akin, ah, Mister Chair.
Sige po. So we will be... Okay. Um, okay. So, since wala po yung ating pong former president, we will assume that, uh, let us assume na yung mga sinasabi niya ay totoo, na maaasahan ka sa paghawak ng pera. Ang ibig ba sabihin nito, kasi nakita rin natin dun sa testimony ni uh, G M Garma that yung pera nanggaling kay Usec Muking. Si Usec Muking na nasa Malacanang, siya nag-release ng, pe- ng pera kay Peter Parungo. Okay. And si Peter Parungo ay hindi naman natin masasabing opisyal ng P N P. As a matter of fact, si Peter Parungo ay may kaso ng rape. Di ba? At siya tumatanggap ng pera. In accordance with the testimony, affidavit of G M Garma. At doon sinasabi, natatakot si Peter Parungo dahil malaki na yung perang nasa B P I, sa P S Bank, at sa Metrobank. Now, ang tanong, kung tumatanggap ng pera si Peter Parungo mula kay Muking na nanggaling sa Malacanang, hindi ako naniniwala na si Peter Parungo na may kaso ng rape, siya magbibigay ng pera sa mga P N P officials na nagpe-perform ng operasyon laban doon sa mga nas-, nasa listahan ng drug watch list. Hindi ba ikaw ang humahawak ng pera na nanggagaling kay Peter Parungo?
Hindi po, Mister Chair.
Wala kang binigyan na pera ng mga generals, colonels, majors at captains?
Wala po, Mister Chair.
At lahat ng mga sinasabi ah, doon sa testimony and affidavit ni ah, Colonel Garma ay dinideny mo?
Dinideny ko po na tumanggap po ako ng ah, pera galing kay ah,
Medyo nagulat lang ako na tinawagan ka ng ating former president. Ah, sa pagtawag sa iyo, ah, ilang minuto kayo nag-usap? Mga ilang minutes po kayo nag-usap?
Mga one minute lang siguro, Your Honor. Ah, tinanong ako kung alam kong rason bakit Iglesia ni Cristo ang hinanap. And ah, may silence kasi hindi ako umimik sa may sumagot ka. And then, oh, ito, para malaman mo na. Ganon. Tapos in-explain niya sa akin kasi Iglesia kasi, yun na nga, trustworthy daw sa pera, maasahan. Ah, pagdating sa pera, ang Iglesia, gano'n lang.
Ano pa ang napag-usapan niyo?
Yun lang po.
Yun lang. Sino pa mga tumawag sa iyo ang personalidad?
Wala na pong ibang tumawag po. Siya lang po. And my relatives, Your Honor.
Mga relatives mo? Wala nang ah, ah, kapwa mo polis? Wala bang ah, mga congressman? Senador?
Ah, none, Your Honor.
Ah,
Ah, Mister Chair, none po. Wala na ibang tumawag.
wala. Okay. I just wanted to be clear, no, um, G M Garma, no, para at least maliwanag tayo that you are not uh, being pressured by anyone uh, inside and outside of this House of Representatives.
Lawyers. Just lawyers.
Otherwise, we will not allow some pressure coming from this house and outside that is pressuring you to say something against your will. Yun lang po yung gusto namin malaman.